Awardee, Esperanza Gindap Regalado. Si Nanay Esperanza Regalado, 83 taong gulang, ay mula sa Alfonso, Quezon, Palawan. Taong 1964, nagsimula na ang kanyang pagserbisyo sa komunidad, lalo na sa mga bagong lipat sa kanilang lugar. Siya ay naglalaan ng espasyo upang magkaroon ng mga ito ng pansamantalang tirahan. Marami na ang kanyang natulungan. Sa katunayan, ito ang kanyang naging inspirasyon sa pagpapatayo ng Villa Esperanza Lodging Resort and Restaurant sa kanilang lugar. Hindi naging sagabal ang personal na problema kagaya ng pagkawala ng kanyang asawa, kawalan ng kabuhayan at mag-isang itaguyod ang pamilya kay Nanay Esperanza upang makatulong sa kapwa. Siya ay tumutulong sa mga katutubo, kababaihan at higit sa lahat sa mga mahihirap na pamilya. Siya rin ang takbuhan ng mga pamilya na dumadaan sa mga mabibigat na pagsubok. Baon ng sariling karanasan, nabuo niya ang Naomi's Group, isang samahan ng mga biyudang magulang. Ito ay naglalayong makatulong sa pagpapanatili ng kaayusan sa loob ng kani-kanilang pamilya. Tuwing Pasko, naging tradisyon na ng kanilang pamilya ang pagsasagawa ng libreng serbisyong medikal, dental at pagpapakain sa mga mahihirap na pamilya, lalo na sa mga bata, magulang at katutubo.
Nangari pagka ni Minan Inday kay kami pagarukan. Pada mo pagsakit kami mga yagang ko pagkita niya kami ospital no pagturan niya kami kari pagsultan iyo yang kami magsagot ospital bayadan. Matiram kay lamang ako sampay mga pada tanan.
Upang higit pang makapagbigay ng tulong, nagsimula rin siyang magtanim ng mga herbal plants tulad ng blue tarnate at nagtuturo rin kung paano ang tamang pangangalaga sa mga ito. Sa dami na ng kanyang natulungan, hindi maikakaila ng kanyang kabutihang loob ay naging bantog sa kanilang lugar. Tunay ngang si Nanay Esperanza ay isang inspirasyon.
Gusto kong makita rin ng mga walang asawa at mga elderly upang kanilang matularan ang gawaing ito na sila din ay magtanim ng halaman at mga gulay para sa kanilang pamilya. Yan lang.